Genesis chapter 40. In-explain ni Joseph ang mga panaginip. Isang araw, may nagawa ang taga-serve ng wine at ang head ng mga panadero na hindi nagustuhan ng hari ng Egypt. Nagalit ang hari sa dalawang officials na ito at kinulong sila sa bahay ng kapitan ng mga guard, kung saan nakakulong din si Joseph. Matagal silang nakulong doon at si Joseph ang inassign ng kapitan para mag-serve sa kanila. Isang gabi sa kulungan, nanaginip yung taga-serve ng wine at yung head ng mga panadero. At may kanya-kanyang meaning yung panaginip nila. Nung umaga na, pagpunta ni Joseph sa kanila, napansin niyang mukha silang problemado. Tinanong niya sila, "Bakit parang ang lungkot-lungkot niyo ngayon?" Sumagot sila, "Pareho kasi kaming nanaginip at wala man lang makapag-explain kung ano ang ibig sabihin nun." Sabi ni Joseph, "Ang Diyos ang magbibigay ng kakayahang mag-explain ng panaginip. Ikwento niyo sa akin yung panaginip niyo." Sinabi nung nagsiserve ng wine, "Nanaginip ako. Meron daw puno ng ubas sa harap ko. May tatlong sanga yun. Kakatubo pa lang ng mga dahon. Namulaklak agad yung puno. Tapos, nahinog na yung mga ubas. Hawak ko yung baso ng hari, tapos pinitas ko yung mga ubas. Piniga ko yun sa baso at inabot sa kanya." Sabi ni Joseph, "Ito yung meaning ng panaginip mo. Yung tatlong sanga, ibig sabihin nun, 3 araw. At sa loob ng 3 araw, palalayain ka ng hari, patatawarin ka at ibabalik sa dati mong posisyon. Ikaw na ulit ang magsaserve ng inumin ng hari, gaya ng ginagawa mo dati. Pero pag nakalaya ka na, huwag mo akong kalimutan at sana mabanggit mo ako sa hari para makalabas na rin ako dito. Kasi kinuha lang ako sa lugar ng mga Hebrew. Tapos kinulong ako dito kahit wala akong kasalanan." Nung marinig ng head ng mga panadero na maganda ang interpretation ng panaginip sa nagsiserve ng wine, sinabi niya kay Joseph, "Nanaginip din ako. May 3 basket daw ng tinapay na patong-patong sa ulo ko. Yung basket sa pinakataas may iba't ibang pagkaing nakabake para sa hari. Pero kinain yun ng mga ibon." Sabi ni Joseph, "Ito yung meaning ng panaginip mo. Yung 3 basket, ibig sabihin nun, 3 araw. Sa loob ng 3 araw, palalayain ka ng hari pero pupugutan ka niya ng ulo. Tapos, isasabit yung katawan mo sa poste at kakainin yun ng mga ibon." After 3 days, nag-birthday ang hari at naghanda siya ng malaking celebration para sa lahat ng officials niya. Pinalaya niya yung nagsiserve ng wine at yung head ng mga panadero at dinala sila sa harap ng mga officials niya. Binalik niya sa posisyon yung nagsiserve ng wine at pinugutan ng ulo ang panadero. Nangyari nga ang lahat ng sinabi ni Joseph. Pero nakalimutan ng nagsiserve ng wine si Joseph. Ni hindi man lang ito sumagi sa isip niya.